So magandang buhay sa ating mga karusi. So dito na naman inyong kaibigan na lagi nagtuturo or nag-a-advise, no, sa ating passion. So ngayon guys, mag-share naman tayo ng ating tips about sa ating fan belt, no, or belt, o ano bang tawag sa inyo yan? <laughs> Basta belt, no? Alam niyo ba guys na may limit din po ang fan belt natin, o meron siyang odo limit, no? May odo limit siya na ilang kilometro, no? Ilang kilometro. So may nagsabi NK, o NK ang odometer mo or 12K ang odometer, eh magpalit ka na ng belt, no? So tama naman to guys. Tama naman to, no? Pero depende pa rin po yan sa belt na mabibili natin kung original at matibay, no? Sa gaya ko sa pan belt ko na 842, no? So lampas-lampasan na ako guys. Umabot na ako ng 20K bago nagpalit. So hindi ko na malayan, no? So dapat pala ganun pa dapat ang pag-ano nun, no? So bakit nga ba tayo nagpapalit ng pan belt guys? Ano? Unang-una kasi guys, isa rin po yan sa nagbibigay ng performance sa ating bola, at sa ating torque drive, at the same time sa ating motor. Pag once na ito ay luma na, eh may talaga siyang tendency na hihina ang performance niya. So totoo nga yun guys, nandun talaga sa belt ang performance, no? Kasi ako kasi natry ko siya guys, natry ko siya itong nakarang araw lang. So hindi ko muna binalik yung bagong belt ko, no. Kasi dati kasi sinubukan ko siya kasi akala ko kasi goods pa ang ating lumang pan belt. So nagtry tayo, binalik ulit yung luma, no. Tapos nag magic washer tayo kasi akala kasi para bumigay nga, mabigay yung potential na power ulit niya, marangkada at madulo. So yun ang pagkakamali ko guys, no. Kaya sabi ko sa inyo nga, puro tayo explore, wag nating hayaan na hindi tayo mag-explore sa ating motor. So sa gaya ko, in-explore ko muna. So natry muna ako, no. Naghatid muna ako kasi umaga nga.
No? So, hinatid ko muna sa asawa ko. So, doon pala namalayan. So, napansin ko, maarangkada naman siya, no? Maarangkada naman. Yun nga lang, delay na yung gitna ko at saka dulo. Hindi na ako makagitna, hindi na ako makadulo. Makadulo man ako matagal. As in talaga matagal. Ang tagal ko makuha yung 90. No? Kahit na play na lang siya, medyo kahit malawak yung kalsada at walang kasabayan. Ang tagal ko makuha, iyak na yung makina ko guys. Oo. One day kong ginawa, sinubukan lang yun. Ano? So, tapos nag-try ulit ako, tanggalin yung magic washer kasi baka nga doon nga. So, baka nabigla sa magic washer. So, ganun pa rin. No? Mahina pa rin yung dulo niya at matagal makuha yung, basta makuha delay. Baka tayo, basta yun lang. Ngayon, delay na lang. <laughs> Para mas madali. So, naisip ko, nag-search nga ako doon sa YouTube, YouTube Academy. So, ang sabi nga doon, 10K to 12K lang talaga ang performance, live performance ng bagong belt, no? So, na-try ko nga siya. So, yun nga, hanggang dun nga lang siya. So, bakit nga ba ganun? So, una-una kasi guys, pag was kasi ang belt guys, bago mo nabili yan, makapit kasi yan guys, saka makapal, no? Siyempre, katagalan mong gamit, dahil nga sa lagi siya iniipit ng pulley at ng ating torque drive, so numinipis siya. Numinipis siya, no? So, yun ang napansin ko sa kanya. So, medyo humina yung performance niya. At, yun nga. So, malakas naman ang ano niya, ang torque, ano niya, ang arangkada niya. Malakas naman. Ang problema lang kasi, yung dulo, wala akong dulo, at wala akong gitna. So, iyak na yung makina ko. Kasi talaga iyak yung makina ko na hindi gaya nito ngayon na bumalik yung performance niya. No? So, ang ginawa ko noon, binalik ko yung bago. Nagbago ulit ako kasi baka nga doon nga sa belt natin. So, hindi nga ako nagkamali, sa belt nga talaga. No? Kaya, yun. So, yung luma natin, pang backup na lang yun pag na naputulan tayo, for in case na maputulan man tayo ng belt na kung hindi pa sinasadya. No? For in case na maputulan man tayo ng belt, at least may pang backup tayo. Kasi natry ko nga siya. Kasi talagang ang tagal ko makuha yung 90 guys. Grabe. Iyak yung makina ko, iyak na. Pag gitna na, iyak na yung makina ko. Di kaya nito. Di ka ano, sakto lang. Hindi ko kaya masagad.
no? Yun lang ang ano guys, advice ko sa inyo guys. Pag once na pumalo na ng Eden, <laughs> ng 10K odometer natin, palit tayo ng belt, no? Piliin natin yung magandang klaseng belt, no? Kasi isa rin kasi yung sa magpapaganda ng performance natin yung magandang belt. O meron kayo mahanapan ng murang bando belt o powerlink belt, yun ang piliin natin, no? Kasi mostly ngayon, sikat ngayon ng bando belt eh. Sikat ngayon ng bando, powerlink kasi sa atin eh. So wala sa tayong mahanapan ng bando belt na maganda at mura. No, hindi ko sure. Kasi ang bando belt kasi guys, overrange, no? Ibig sabihin, pag overrange guys, yung 835 nila, eh parang 842 sa powerlink, no? Kasi nga, overrange. Ganun po siya overrange. Yung kumbaga naka-sign doon sa bando belt na 835, pagdating doon, pag sinukat mo sa ano natin, mas maliit, para na siyang 842 sa powerlink, no? So ganun na siya kakatindi. Kaya mas maganda daw ang bando belt. So hanap tayo ng magandang seller ng bando belt, no, na overrange, diba? So yun guys, ang ko ngayon guys. So dito nga pala ako nag-tune up ng time na yun. <laughs> Dito ako nag-tune up kahapon kasi napansin ko sa kanya medyo makalansing, no? Hindi ko pa na-upload. Hindi ko ina-upload muna yung ating makalansing, no? Kasi parang hindi naman siya magandang i-upload. Mas gusto kasi yung tips talaga. So yun guys, na-try ko siya. So kung makahanap mo kayo ng kwan guys, bando belt, mas maganda. So yun guys, ang kwan ko guys, ang tips ko ngayon guys, no? Kapag was na delay na yung delay na yung dulo ninyo at wala na kayong gitna, so check niyo yung belt ninyo kung baka sirain na o palitin na. Check niyo yung odometer nyo kung baka lampas na kayo sa mismong lifespan niya o life performance niya. Kasi minsan talaga, minsan isa rin yung sa problema, no, yung odo natin, no? Pag once na medyo ano na siya, pudpudin na, palitin na siya, odo na, no? Odometer na natin, ay, <laughs> yun nga, yung belt na natin ang may problema, no? So yun, nagkaroon ako kanina, so medyo umuwi na siya, luminis siya, kuminis unti, kuminis na siya unti. <laughs> Hindi.
So yun lang guys, ako guys, ang tips ko ngayon guys, no? Always check yung inyong belt, no? Minsan talaga nasa belt din ang problema. Kaya bakit mahina tayo gumitna, mahina ang dulo kahit bago na yung ating pulley, bago na yung ating bola, kaka ano lang natin, kaka-regroove lang. Pero bakit ganun sir? So delay pa rin. So check nyo na po yung belt, baka lumang-luma na yung belt ninyo. So binabalik na. <laughs> So guys, sa akin, luma na yung belt ko pero binalik ko pa rin. So ang nangyari, yun. <laughs> Na-delay ang kanyang dulo at gitna. No, so hindi ako sanay doon eh. So napansin ko kasi siya nung magigitna na ako, parang medyo maingay yung makina, mahiyaw. Pero matagal makuha yung dulo. Nakakadulo siya pero matagal. No, ito ngayon eh binalik ko yung ano ko, yung 842 na bago at nag magic washer. So, yun. So, yun guys, sa mga hihingi, sa mga gusto mag-try ng magic washer guys, may 9 pieces po ako doon, mayroon po akong 9 pieces na magic washer. Pwede ko po ibigay sa inyo. Comment lang po kayo guys, or pwede nyo i-pick up sa place ko, o palalamove nyo lang. Libre na lang po yun guys, libre lang, no? Magic washer. So may tutorial naman po ako dyan kung saan nyo dapat siya ilagay, kung saang part, kung saan ba siya pwede at mas bagay. So panoorin nyo na lang guys, no? So libre lang po yung magic washer guys, na nabili ko na lang po siya sa halagang 100 plus. So 141, 10 piraso po yun, no? Tapos yun guys, i-chat nyo po ako or mag-comment po kayo para bigay ko po sa inyong address. At ano po bahala mag-ship or maglalamove or mag-pick up sa place ko. Libre lang po yun guys. So doon din sa po sa kan guys, sa ating libreng D-type carbs, abangan nyo po yun guys. Pag tayo naka 1,000 subscribers na po, mamimigay po tayo ng libreng D-type carb. At pag na sumahod na rin tayo kay YouTube at kumita tayo, isa rin po yun sa ating ipamimigay, yung bando belt at yung D-type carb. At samahan na po natin ang magic washer, ano? Saka sa mga gusto rin magpa-kalkal guys, yung rampahan lang, pwede rin po ako guys, pwede ako gumawa niyan, no? So yun lang guys. Yun lang ating ano ngayon, ating tutorial ngayon, ating tips ngayon. No, wala na tayong ma-share pa kasi lahat na nga ng tips natin dito nagawa na natin. Nagawa na. So yun lang guys. Maraming salamat at ride safe sa ating lahat. Ingat!